Hello. Good morning, mga guys. Mangunguha tayo ng dagta ng punong kahoy. Pang ano, pang sindi. Pag sinindihan mo, talagang lumiliyab siya. Kung tawagin pang amak ba. Kaya pag sinindihan mo siya, umaapoy. Ito, malapit na tayo, mga guys. Madamo lang, mga guys, maraming ano. Ayan. Ayan siya, guys, oh. Ayan, mga guys, ah. Ito yung dagta ng ano. Ito yung mga dagta ng ano, punong kahoy. Pag sinindihan ito, lumiliyab siya. Lumiliyab siya. Kaya ito ginagawa namin ano, pang, ewan ko ano sa Tagalog, pang-amak ba. Pag sinindihan mo ng lighter, liliyab siya. Tapos ipapasok mo sa ano, kalan para magatungan. Yung gatong, ayan, oh. Dami, oh. Kukunin natin yan, guys. Oh, ayan. Hindi. Malagkit yan. Ang tawag sa amin dito, pilit. Ang tawag sa amin dito. Kuha tayo, ayan, oh, guys. Dami, oh. Ayan, guys. Maraming, isang linggo na namin tong ano, nakalibre na kami sa ano, gas. Yan. Talo pa nito yung ano, pag sinindihan mo, talo pa yung gas, gasolina. Yan. Maapoy siya. Ayan, mga guys. Ayan, mga guys, oh. Dami. Natin dito. Ayan. Dumidikit. Dumidikit, mga guys. Yan. Ubusin ko na ito. Ito. Para siyang pasta.
Pero pag sinindihan nyo to guys, ayan o. Liliyab siya. Ayun. Dami na. Makalibre na kami ng ano, pambili ng posporo. Ayun. Oops, nalaglag. Ano, manikit. Guys, hanggang dito na lang. Good morning sa lahat.